Magandang araw mga kababayan, mga paps. Andito tayo ngayon sa Tagaytay City, sa may Crossing Mendez po. Update po natin itong flyover dito sa Tagaytay mga kababayan. Sa ngayon po, nasa 40% na pa siguro yung natatapos ng construction dito. Ito po yung papuntang Mendez po mga kababayan, pababa po yan. Yan po yung papunta sa Mendez, Cavite. Sa mga kababayan, ipapakita ko po sa inyo kung hanggang saan na po yung nagagawa dito sa flyover. Puntahan po natin, sasamahan niyo po ako. Atin pong puntahan yung dulo. Yan, dito po tayo mga kababayan. Samahan niyo po ako. Ito po, kakanan po tayo dyan. Yan pong pakanan na yan, papunta pong Alfonso yan mga kababayan. So, dito po yung pinakadulo mga kababayan. Ayan po, yan, lalagyan na po yan ng tatambakan niya ng lupa eh. Paahon. Hanggang doon sa may malapit sa ano, para may patong na po yung biga niyan. Bali sa kalahati po nito, doon sa may tapat po ng Crossing Mendez, halos tapos na po, naipatong na po yung biga niya, tsaka nasahigan na rin po hanggang sa palusong. Kaya ito yung pinakasimula ng ahon eh. Pinapatong na po nila yung mga biga na yung tulay. Ito po, ayan, paahon na po yan. May flooring na po dito banda. Dito, ipapatong pa po yung biga niyan mga kababayan. Medyo mahaba po talaga yung ano. Malaking ginhawa po itong tulay na to pag natapos po itong Tagaytay flyover para hindi na po masyadong magta-traffic talaga. Talagang nagta-traffic po dito sa lugar na to sa may Crossing Mendez mga kababayan. Malaking alwan po to sa ating mga motorista na dumadaan dito sa Tagaytay papuntang Batangas, Nasugbu. Yan, mga malaking ginhawa na po itong flyover na to pag natapos po ito mga kababayan. Yan, naipatong na po yung ano dyan, yung mga biga niya. Yan, sasahigan na po susunod dyan. Ito, wala pa po yung biga niya. Nandun pa po sa baba ng Crossing Mendez yung mga biga niya. Pinapatigas pa po. Nadaanan ko po kanina yung mga biga niya sa baba. May Mendez Cavite. Ito na po yung pinakadulo na halos natapos na po, na-flooringan na po yan. Dito sa may, ito yung, yan. Ito yung pinakagitna po pala mga kababayan. Kumbaga sa ano, pinakatuktok ng tulay, pinakagitna. Mataas po yan, yan ang pinakamataas na parte ng tulay na to. Yan, dito po yung ano, tapat na po halos to ng kanto ng Crossing Mendez. Ayun po, yung kanto na yon, pababa po yan.
Yan, tapos na po yan, may flooring na po yan, may siding na rin po yung tulay. Kaya palusong na po ito mga kababayan. Sa mga kababayan, hanggang dito na lang itong aking update sa Tagaytay Flyover. Maraming salamat po sa inyong panonood. Papalo na lang po, like, comment, and share po pati sa aking YouTube channel, sa Facebook page, Paps Rey Moto po. Hanggang sa muli po mga kababayan, maraming maraming po salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po mga update. Salamat po sa inyong lahat. God bless.